Yan. From 70 down to, I think, 20 na lang. Kasi mag-start na siya mag-breed. Yung nag-top 6 and then yung top 21. Mag-start na siguro si Lovey Dubs mag-breed. And then, here's the ano, cage. Linipat niya. Linipat na niya, inayos na niya, sineparate niya yung mga boy and girl. I don't know papaano niya nalalaman yun. Well, <laughs> isa lang naman po akong taga. Taga video, taga lang naman. Spokesperson. Yan. So, yan, yan. So, medyo madumi pa kasi busy kami sa work. So, one day, magge-general cleaning din kami. So, ayan ang bago niyang kulungan. Nothing change, but ano lang, nabawasan lang from 70, I think, down to ilan na lang, wala na atang 20. So, yeah. Simple lang ang kulungan. Nothing fancy, but pure love sa pag-aalaga. And of course, prayers. Okay, bye!